Ayan po yung aming Piolo. Yan, kumakain na.
Ano ka?
Sabaw-sabaw lang.
Ako, Kuya Bing, swerte ako dyan. Isa lang, isa lang.
Yan. Sabaw-sabaw lang. Ang pangalan niyan, Piolo.
Akin na nga, hindi pa yung nagla-lunch time. Apre!
Mami.
Bye-bye. Papakilala ko po sa inyo yung alaga ko ngayon. Siya si Paulo. Paulo Garcia. Ayan, hello guys. Thank you pala po kay Mami Mali. Binigyan niya po ako nito. Ang cute.
Good morning mga ka-striker. Ayan at pinauna na tayo ni Kuya Noli dito sa kay Rica. Ang si Rica nagluluto. Pupunta sila. Galing kaming bahay dahil kagabi ay walang kuryente, no? So naghanap kami ng ma-uploadan. At the same time, para hindi <laughs> lamukin, malamok sa barracks, no? So ngayon, ito, ano ba? Mag ano nata, bully, no? So dumiretso na kami ng market para bumili ng pang tanghali. Adidas, adubuhin ko. At yan si Rica nag gisa ng alamang na may dito, dila-dila. Yan. So, yun. Abangan na lang po sa mga kaganapan ngayong araw. Happy weekend po. Ano po, Biyernes ngayon. Yun. Ganda yung panahon. So, sana hindi katulad kahapon na malakas yung ulan. So okay na, parang hindi naman na. Para yung trabaho ay dire-diretso. Mahirap kapag nababasa. Baka magkasakit pa tayo. Adidas, 2 kilo.
Oo, mga namudtan, baga ka mo.
I-adobo ng plain lang. Toyo, suka. Para sa pananghalian. Wala tayong taga-video. Nasimulan ko na ito. Tinanggalan ko na ng kuko. Yan, ito po yung linuto ni Rica na alamang na may taba. So ito yung nagluto. Oh, sarap na sarap sa linuto niya.
Ito na yung request mo ulam.
So nagre-request po na kung pwede daw step by step yung aking pagluluto, no? So pagbibigyan ko po kayo ngayon. Ang lulutuin ko ngayon ay plain na adobong Adidas, no? So step by step.
Adidas.
Pati po ba yung pag-igib?
<laughs> Pati yung pag-igib din, yung paghugas ng anong talyase.
Ikaw ay luwasta. Pwede naman doon na lang sa labas maghalo.
Step by step eh.
Ano? Sana natin ito ilipat dito.
Eh paano pag walang laman yung tangke? Bibili pa ako, sama ko pa yon. <laughs> Joke lang.
Kayo na maglinis na, maghalo na lang ako.
So yun mga striker, mag-almusal muna po ako.
Huwag ka muna maghalo.
Dito mayroong ano, mayroong ditong
Huwag ka muna kasi pinalito na.
Maghalo pa, hindi pa nakalagay sa ano.
yung pinaglutuan na kawali ni Rica. Maggamos tayo.
Masaglit lang ang paghalo.
Ako pala nagamos.
Gamos.
Pajama raw ako.
Ano gawin mo?
Wala tayo.
Magtatapos mais. Diyan na lang natin ilagay yung mga gamit. Ilabas natin yung, dito natin yung lamisa.
Labas natin yung lamesa.
Ginamos.
Tol, pabayong muna tol, lamisa tol dito sa kabila. O dito.
Alright.
Naglabas ka na.
Sabi kumakain.
Ha? Ito mo sa loob.
May mga sentimental value yata yung mga gamit niya yan kaya. Ay, Rica.
Yan ang tinatawag na luto.
Ibinta ko na yun, tay.
Luto ang pilay.
Yung sa English niyan tayo, wake up.
Ay, may halas! May halas! <laughs>
<laughs>
Bangon. Wake up.
Pilay.
Piolo! Matamakan kay ka, Piolo. Pigsot ka tayo mo.
Ay, Piolo, good morning. Piolo!
Pirmi nakalungkot ka na po.
Ah, si Piolo eh.
Yan. So nakadepende po sa inyo kung ilang sibuyas ang inyong ilagay. Ano po? Yan. So dahil sa marami kaming sibuyas, <laughs> dalawa yung ano.
Ano?
Then bawang.
Hingian ko.
Pitpitin, no? So optional lang po yung ano, para sa akin isasama ko yung balat.
Lagi alamid.
Ano po, dahil makakadagdag pa to ng aroma.
Hingian ko. Para kay Alamid. Tol, hingian ko ng Facebook.
Sino?
Yung gumana dito. Ah, iba ka din pala, no.
And then luya.
Hindi mo lang maamin sa sarili mo.
Ano na? Luya.
Huwag ka muna, huwag ka muna yan.
Ano na?
Huwag ka muna niya.
Luya. Yan.
Sana all.
At yun na nga mga striker, sa mga nag-request po na kung pwede daw step by step yung aking pagluluto.
Asa?
So ito na nga po ngayon. At sila Tata Vince patuloy, no? So dalian lang natin dahil ano na pala, di namin napansin, mag-11 na pala.
Sugna sanda, ano. Ay!
Okay, so syempre, patayin muna yung kawali, no? And then, mas masarap kung may medyo manti-mantika, no?
Ako na magluto.
Kaya, ano yun natin yung mantika niya.
Ako na magluto.
Medyo marami yung mantika, ano po, dahil para
Isang buti daw po.
sarap yung. Tapos lagay na po natin yung luya para sa lansa. Kaunti lang. Para lang to sa nag-request, no, sabi niya, ano daw, step by step, no? So, very common naman na po ito, no? Alam niyo naman kung ano yung proseso ng pag-adobo. Kapag ka nag golden brown na, <laughs> and then kapag ka nag golden brown na po, ilagay na yung, pwede yan pagsabayin yung sibuyas sa bawang. Ayan. Then ito na po yung ating Adidas. Yan, make sure po na natanggalan nyo talaga ng mga balabalahibo din yung kuko. No, para malinis talaga yung inyong ano, linuluto. Okay na po ito, golden brown na. Lagay na po yung karne or kaya Adidas. And then takpan po. Simmer natin siya ng siguro mga 1 minute. Then ngayon po, initial muna na toyo. Huwag niyo muna munang dadamihan. So hindi na tayo maglalagay ng asin dyan. Sa toyo na tayo mag-adjust. Tapos, mag-add po tayo ng tubig. 2 baso. Then, takpan. Pakuluin ng mga 3 minutes. And then, maglalagay na po tayo ng laurel. Yan. Para pagkulo, ma-absorb nyo na yung mga flavor ng ating mga linagay na pangtimpla.
Pagkalipas ng 10 taon, kumukulo na po yung ating Adidas.
Yellow?
Ayan, kumulo na po, kulong-kulo. At hanguin natin para talagang makita natin kung talagang timplado na. Dagdag tayo ng 5 years para 15 years. Yan.
Ah, mga yun, ano yung kuya Bing?
Oh, yellow. Tatlo. Dali.
Maglalagay na tayo ng ating ginisa, no? So optional lang po ito. Kung gusto niyo po ay magic sarap, di magic sarap, no?
Sana all.
Sana all pandesal. Sugar hindi po para sa tamis kundi para sa linamnam. Oh. Para mag-complement lahat ng ating linagay na pampalasa. Ito yung magisilbing binder para magkaisa sila dyan. Yan.
Iangat mo ba tayo?
Dami kong nalalaman, no.
Ha? Ay, ano ito?
Ayan. So ngayon, initial na taste na po tayo. Yan. Ako lang dahil ako lang naman nagluluto.
Tayo lahat dapat yan.
<laughs> Hindi tayo magkakasya dito. Ganyan yung tutorial.
Wala pa, paibig ako.
Palibong. Yan. Kulang pa siya ng mga mga 33 na piraso ng asin. Yung nagmi-melt sa inyong bibig. Melt in your mouth. Kung baga. Okay. Taste ulit.
Ika? Ipasok ko itong hagdan dyan. Pasok. Tulo, asa na?
Malapit na po tayong makaluto, no? So pinapabagsak ko na lang yung linagay kong tubig, no? Para talagang malambot talaga siya. Then kapag binuksan natin yan, adjust tayo ng konti siguro sa lasa.
Shout out sa mga anak natin dito. Ayan, si Umali, Kuya Ngipit, Boy Tirador, Paring Ruben,
Ayan si tatay.
si Blanca, ayan, Gonzales, Pukas, Kuya Kinoy TV, GPO9, ayan, hello, Manalili, ayan, hello, sa mga
At ang ating bida. Ayan. Oh, ang init. Ito na mga striker, final test na po tayo. Then last natin lalagay yung suka. Control lang.
Wala, tay?
Ayan.
Sana mo kaya nagtago yun, tay?
Pare, kuya.
Dito sa bag. Kung wala doon, kung dyan, wala dyan, nandyan ang bag, kung wala doon, ang Diyos, sabi nila.
Ah, baka nasa bag. Asan yung bag mo? Yung bag mo, asan ang bag? Ah, ito. Bahala na.
<laughs>
Ano? Naintindihan na?
Layas!
Puro kargado.
Layas ang steel hook.
Tatay.
Ha?
Mayang overgood ka mo.
Lala, di halata.
Puro kargado.
Sila lang, sila lang.
Ano lang yun.
Good vibes.
1/4 na gramo lang.
Hindi na naka ano yun.
At ito po, mag-add tayo ng sili. Pampagana. Yan. Yan. Wow. Ang bango-bango. Ayan na po, luto na po ang ating adobong Adidas. Yan.
Tay, ayaw ilabas ni Rica, tay.
Yan, na may sili.
Ayaw ilabas ni Rica.
Alright, so maya-maya kakain na kami. Mga 12 ata dahil yung almusal namin ano na, mag 10 na. Lagpas ng 10. Wow. Oh. Ito yung gusto nating texture. Malapot-lapot. Ayan. Yan na po. At ito, para sa mamaya, kuwaw sa dagat, oh. Paksiw na lang natin yung suka, no? Madali ang luto na lang. Ayan po, nakaluto na po ako ng aking Adidas, adobong Adidas. Yan. Sari ka naghugas.
Hindi, vlogger. Shout out sa tutong na kanin. Nasubran sa apoy. Paubos na kasi yung gas.
Bakal mo ko ito.
<laughs> Paubos na yung <laughs> ganyan na ba nagtipid ng gas.
Terus baga.
Ayan po.
Sabi,
Busog na ako sa tubig na malamig.
Tris.
Sarap pag panay inom ng tubig na malamig pag ganitong
Kanina.
Ayan na po. At inangat po yung forma.
Baso to. Amo. Da!
no.
Manok sa to.
Ito yung magic glass ni Rica, oh. Nag-iiba yung kulay ng tubig pag nagkalagay.
Isusobra mo na yan eh.
Carpenter ito tol eh. Na, pinilisan mo yung parang manok para maluto. Ayun, nilinisan nga. Minanicure pa yung kuko. <laughs>
Bikan tayo, be.
Trending naman sa Facebook ngayon yung ano.
Ano daw ah? Ano ah?
Yung Photolab.
Hmm?
Yung Photolab. Trending na naman sa Facebook. Yung Photolab na app. Yung nag-iiba yung mukha, yung matanda tapos naglagay. Filter. Trending ngayon sa Facebook. Di, iba naman dati. Yung isang apps na ano eh.
Ibang version.
Bibit tinawag si mama niya.
Ha?
Mama.
Mga
Pangaan mo daw.
Ngayon ka lang nakaulam nito?
Wala. Magbabay ka.
Pero masarap rin ito ulam.
Sarap to.
Nagluluto ka na yun?
Uli na.
Ha?
Ano? Oh? Yeah. Yung salvay, pag nag-ulam ko ito, wala talagang sabaw. Yan ang grabe, malagkit. Pero, malagkit.
Galing si mama mo.
Ano yan? Magmamantika kasi yan. Maging mantika ang sabaw. Ay, malagkit. Kaya hindi mo nga mapatuyo. Pag yan natuyo, tingnan mo, buo ang sabaw na yan.
Hmm.
Tama nga tingnan ka ng tayo kumain.
Sinisipa ko nga sige mo maluganan.
Alas 10 eh.
<laughs>
Wala si tatay, balaw lang yung kinain.
Pwede, silent mo na lang yan. Silent.
Isa lang yung naging.
Lagyan ng lambrak sa room. Ano nga, hindi ko muna nga.
Ayaw nga pala.
Silent mo na lang.
Ngipin ni tatay.
Mga pubot ng ngipin ko. Sa paan talaga eh.
Hmm?
Sa paan.
Nguyang-nguyang mo na.
Pwede rin yun, basta kasama buto.
Nguyang-nguyang mo na. Kasi ang helicopter.
Mamaya matusok ang
Walang alam mo ng buto.
may na pa talaga malaki.
2 kilo to eh.
Busog yan. Tanong mamaya.
Pasay lang kita, pasay.
Please na mamarong aluga mo.
Matigasan sa tatay kasi yung buto, kinakain niya.
Ayan kasi. Please!
Ayan na po, after.
Mabigat sa tiyan pag sobrang busog.
Yan. Kawawa yung Adidas.
Lalo pag may trabaho.
Mas maputi.
Maganda na pagkasaing na.
Mas maputi ah. Bagay ni so ano. So bugas ngon.
Oh, nasa nagsigaan.
Nagsigang magayon.
Oh!
Wala ng tubig.
Nangkulog na ng apre! Nagnanana. Ew.
Kuda.
Saan?
Pas.
Na ano na?
Binusi mo na yan.
Aw, parita.
Binusi mo na yan.
Tanggal na.
Binusi mo na?
Nilalagyan lang yan ng simento.
Ang sakit na tay.
Nilalagyan lang yan ng simento. Bilis lang yan matuyo. Ano mo ng simento? Sa yung sugat ko kahapon.
Di baka maano pa, ma-infection.
O, tingnan mo yung sugat ko kahapon. Wala no. Simento.
Yo.
Wala na kasing load tay. Akin na nga, hindi pa yung nagla-lunch time. Apre!
Mami.
Bye-bye.
Ayan po yung aming Piolo. Yan, kumakain na.
Laro ka?
Sabaw-sabaw lang.
Ako, Kuya Vince, swerte ako dyan. Isa lang, isa lang.
Ayan. Sabaw-sabaw lang. Ayan. Ang pangalan niyan, Piolo. Pascual. <laughs> Piolo Pascual. Galing.
Diba?
Piolo. Piolo.
Ako maglaro ng ano, yung pinipindot mo baga. Yun na lang, ako na Kuya Vince.
Ala, nahuhulog! Ala, nahuhulog!
Ay! <laughs> Huwag mong iulog, tay!
Atras eh.
Lanog na yan, subago pa.
Hindi naman nakadiretso. Muntik na.
Nakalimutan ko pala ibigay.
Ala, nahuhulog!
Ano, tulog.
Log! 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 Ay mga ka-striker, maraming salamat po sa inyong panonood. Simula ito hanggang ito.
Kailangan G.
Yun ang matindi doon.
Kailangan G.
<laughs> At yun nga po sa nag-request na kung sakali daw na step by step yung pagluluto ko, no? So napagbigyan ko na po kayo, no? Sana nasayan po kayo, may kaunting kabulastugan, no? So maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo. God bless po. Bye bye.